Mag-board exam din kayo para malaman nyo.
Pwede diay mag board exam ang iring, ma'am?
O hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali niyong ganyan. Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo.
Wa daw kay lugar? Ha? Di ba taga Talaingod ka? Ha?
Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa. Ingrato. Galing squatter. Nang mararating sa buhay.